Ano yan? Yun.
Ewa.
Laking ayama guys, lalaki, pula. Yes! Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala tayong manghukay ng mga butas ng ayama o alimango dito sa ating mangroves. Siyempre guys, lutuin na rin natin to sa butter at ifood trip na rin natin dito sa ating treehouse. Kaya samahan nyo guys kami sa aming adventure at sa ating food trip. Let's go! So what's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys, ang adventure naman natin ay maghuhukay tayo at maghahanap ng mga butas ng alimango o ayama. Kaya ayun, dali-dali nga pala tayong pumunta dito sa ating treehouse kasi maghahanap tayo dito sa paligid nito ng mga butas ng ayama. Kung makikita nyo guys, ayan lang yung treehouse natin sa likod natin, oh. At dahil nga guys, ilang araw na rin namin napapansin na may butas ng alimango dito sa may baba ng treehouse natin. Kaya dali-dali na rin namin guys itong pupuntahan. Ayan nga pala guys yung treehouse natin, oh. Tapos dito lang tayo manghuli sa may gilid niya dito sa baba. Pag kasi guys dumadaan kami dito, napapansin namin tong butas ng alimango, kaya titingnan natin kung may laman siya sa loob. Eto nga pala guys yung butas na sinasabi ko sa inyo. Kitang-kita nyo naman guys na medyo malaki rin yan. Tapos guys, kita nyo na may bagong hukay na lupa. Yan ang palatandaan kung may laman itong butas. Tapos ayun, dali-dali ko na rin nga palang nilinis itong mga nakaharang dito sa may butas niya. So ayun guys, oh, pakilapit mo yan. Mapapakinggan nyo pag sa mga nagtatanong kung bakit namin nalalaman kung may laman. Ayun guys, oh. Parang bakal yung tunog sa loob. Ibig sabihin, nasipit niya yung ating pansundot. Yun nga pala guys ang palatandaan natin kung paano natin malalaman kung may laman itong butas ng mga ayama. Guys, ayan na. Kita nyo guys sa butas, ayun. Sa loob. Lang, alay lang. Ayan na guys. Palabas na. Ayan na, kita nyo.
Luko.
Ito guys. Ito na. Ang tapang dito guys. Pulang ayama pala. Kala ko green. Ayan. Pulang ayama guys. Woohoo! <laughs> Let's go! 1-0. Tapos ayun na nga guys, ano, after nga lang nating mahuli yun, eh, agad na rin kami pumasok pa dito sa loob ng mga mangroves para maghanap ng iba pang butas. At habang hindi pa nga guys kami nakakalayo, may nakita agad kami isang butas dito. Tapos ayan guys, so may kinain siya na lukan, kaya siguradong may laman ito sa loob. At nung chinek ko nga guys na itong daladala nating kawit, grabe, meron ako naramdaman sa loob. Kaso nga lang guys, mahirap kunin kasi nakasingit siya dun sa ugat. Kaya eto guys, si Dugong na daw muna yung i-eksena at kakamay na lang daw niya para madali niyang mahigit dito sa labas. Sakto kasi guys, kasi mahaba yung galamay ni Dugong. So yun na guys, malabas na.
Labas na.
Nahawakan na daw ni Dogs. Pag kasi guys, medyo mahirap si Dogs sa pinapadukot ko, di ko kaya eh. Ay, grabe! Laki lalaki! Ugasi, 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 ugasi.
Yes! Ugasi, ang laki guys! Ugasi, puro putik! <laughs> Ugasi, dali! Kaya pala nahirapan akong sungkitin guys, nakasingit siya dun sa ano eh. Sa ugat. Eh, kasi panghina na sa atin. <laughs> Kaso sundot.
Yeah.
Guys, so tingnan nyo. Natigpal na yung ano nyo. Yung gilid oh. Ayun oh. Tigpal kakaano namin. Sungkit. Grabe, goods na yan.
Good.
Food trip yan, food trip. Kung may papansin nyo guys, eh, medyo tumigpal itong likod ng ayamang nahuli natin kasi guys, dyan sumabit yung pangawit natin at hindi siya masama palabas kasi nga nakasingit siya dun sa may ugat. Tapos ayun guys, aalis na sana kami kaso nga lang sabi ni Dugong parang dalawa daw yung nahawakan niya sa loob at parang mag-asawa daw. Grabe, meron pa pala daw laman no, sinundot ulit ni Dugong kaya pala medyo nahirapan kami. Ito guys, palabas na naman. Dalawa pala guys ang laman itong butas na to. Grabe, unang nahuli natin guys, malaking lalaki. Sabi babae ito eh, sabi ko na eh. Ano guys, babae.
Babae, dalawa.
Mag-asawa. Ugasi, ugasi. Mag-asawa guys. Kaya pala malaking butas. Grabe oh. Babae, ang taba nito. Isang butas, dalawang ayama. Goods. At nung nakahuli na nga guys kami dahil tatlong piraso na rin yung huli namin at dahil tanghali na at medyo nakakagutom na rin ay napagdesisyonan na rin namin lutuin ito doon sa may treehouse natin. At habang naglalakad nga guys kami dito sa may pilapil ng palaisdaan may nakita kami ditong buko kaya kinuha na rin namin ni Dugong para makainom kami ng sabaw. Kaso nga lang guys, biglang nag-post dito sa part na to at nakikita nyo na naman yung kapugian ni Dugong. Pagkarating nga guys namin dito sa may baba ng treehouse natin ay nagpasiga na rin kaagad kami ng apoy. At habang nagpapasiga guys Dugong ng apoy doon, nandito naman ako at gagayatin ko at bibiyakin sa gitna itong mga nahuli nating alimango. At grabe guys, nagulat ako pagkabi ako dito sa isang alimango, punong-puno ng taba at alige. Kitang-kita nyo naman talagang napakasarap niyan mamaya kaya tuwan-tuwa kaming dalawa ni Dugong dyan. Ito nga pala guys, ilalagain lang muna natin ng ilang minuto para maluto na kaagad yung loob ng ayama. Naggayat na rin nga pala guys ako dito ng maraming bawang na ilalagay natin at papanggisa natin dito sa nahuli nating ayama. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, mapula na at half cook na itong ating alimango kaya pwedeng pwede na yung ahunin. Pagkaahon nga nung guys, agad na rin ako dito nagtunaw ng butter na gagamitin natin panggisa dito sa ating ayama. Inintay ko nga lang guys matunaw yung butter tapos ilalagay na natin itong tinadtad nating bawang. Sarap. Tapos ayun guys, sinalang ko na rin itong ating alimango. Lalagyan nga lang guys natin yan ng asukal para medyo matamis. Tapos lalagyan rin guys natin itong oyster sauce para maging balanse yung lasa. At hahalu-haluin lang natin yan guys hanggang sa magdikit yung mga pampalasa dun sa alimango. Kitang-kita nyo, tuwan-tuwa na naman si Dugong sa part na to. At nung naluto na nga guys, dinala lang natin dito sa taas ng treehouse natin. Syempre guys, bago kumain, wag na wag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat.
Okay guys, kain tayo!
So what's up guys? Tara, luto na ang ayama natin. Tara, kain tayo, samahan nyo kami.
Samahan nyo kami!
Let's go!
Go!
Okay. Sarap ng sabaw.
Ayan. Wow.
Ito guys, oh. Tignan nyo, taba. Aligi. Oh, dog sa'yo to. Aligi. Guys, oh, tingnan nyo. Ayun na. Ang taba. Tapos sasabayan nyo ng kanin.
May sili. Eh.
Grabe, oh. Guys, oh.
Apa mo, star?
Sarap. Laking sipit nito guys, oh. Medyo mahirapan tayong biyakin to. Subukan natin. Ah! Putol. Taba, oh. Laking sipit. At kung nakaabot kayo guys dito sa dulo ng video, ay lubos kami nagpapasalamat sa inyo ni Dugong. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>